Kamusta mga maka full court? Halina't pag-usapan natin yung ikatlong superstar ng Lakers. Ang head coach ng Los Angeles Lakers na si J J Redick ay napakataas sa bantay na si Austin Reaves, ayon kay Brian Windhorst ng E S P N. Basta alam ko lang na si J J Redick talagang naniniwala sa Austin Reaves, sabi ni Windhorst. At sa palagay ko ay susubukan niyang ilagay siya sa posisyon upang maging matagumpay. Magandang balita ito para sa mga tagahanga ng Lakers dahil gusto nilang makita si Reaves na gumawa ng susunod na hakbang bilang ikatlong bituin kasama sina LeBron James at Anthony Davis sa twenty twenty-four twenty twenty-five season. Noong nakaraang season, sumulong si Reaves, nag-average ng mga career high na puntos fifteen point nine, rebounds four point three, assists five point five at steals zero point eight bawat laro. Matapos ang pag-undraft, si Reaves ay naging isa sa mga pinakamaaasahang manlalaro sa roster ng Lakers sa nakalipas na tatlong season. Nadagdagan ang paggamit niya noong twenty twenty-three twenty twenty-four season mula sa seven point seven shot attempts bawat laro noong twenty twenty-two twenty twenty-three season hanggang eleven point five noong nakaraang season. Na-shoot pa rin niya ang bola ng maayos. Tinapos ang season na may field goal percentage na forty-eight point six at three-point percentage na thirty-six point seven. Sa pamumuno ni Redick bilang head coach ng Lakers, posibleng makahanap siya ng mga bagong paraan para magamit si Reaves para tulungan ang batang gwardya na gawin ang susunod na hakbang bilang scorer. Mukhang iniisip ng ahente ni Reaves ang malalaking bagay para sa twenty-six anyos ngayong nasa fold si Redick. Matapos ma-knockout sa unang round ng playoffs noong nakaraang season, kakailanganin ng Lakers ang ilang mga manlalaro sa kanilang roster upang gumawa ng mga hakbang kung gusto nilang makipaglaban para sa titulo ng N B A. Ang Los Angeles ay hindi gumawa ng anumang malalaking hakbang ngayong off-season, kaya ang mga manlalaro tulad nina Reaves, Max Christie, Dalton Knecht, Rui Hachimura, Bronny James at iba pa ay maaaring maasahan upang magbigay ng higit pa sa opensa sa twenty twenty-four twenty twenty-five season. Dahil nasa roster pa rin ang point guard na si D'Angelo Russell, malamang na si Reaves ay magsisimula sa tabi niya sa posisyon ng shooting guard. Dahil si Reaves ay hindi kailangang maging pangunahing tagahawak ng bola sa lineup na iyon, posibleng si Redick ay tumingin na gamitin siya bilang isang off-ball shooter kaysa sa dating Lakers head coach na si Darvin Ham. Anuman, ito ay isang positibong senyales para sa pag-unlad ni Reaves at sa kanyang hinaharap na naniniwala si Redick sa kanya bilang isang manlalaro. At dagdag pa nga ni Brian Windhorst, bukod pa kay Austin Reaves, si Max Christie at Dalton Knecht, Bronny James ay maaaring niyang masandalan kung mabibigyan niya ito ng oras at magagamit niya ng maayos.